Rosalie, ano yung detalye sa sanksyon na ito?
Aga, inanunsyo ni United States Secretary of State Marco Rubio ang pagpapataw ng sanctions laban sa apat na judges ng International Criminal Court o ICC at kabilang rito ang isa sa judges na may hawak sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, partikular na si Reine Adelaide Sophie Alapini Gansou. Ang tatlong iba pang may sanctions ay sina Solomy Balungi Bossa, Luz del Carmen Ibanez Carranza at Betty Holler. Ayon kay Marco Rubio, US Secretary of State, ipinataw ang sanctions ng Estados Unidos dahil sa direktang may kaugnayan umano ang mga individual na ito sa mga hakbang ng ICC para makapagsagawa ng investigasyon, aresto, detensyon sa mga mamamayan ng Estados Unidos o Israel nang walang pahintulot ng dalawang bansa. Kapwa hindi kasapi sa Rome Statute ang Israel at Estados Unidos. Ginawa ang hakbang kasunod ng ICC arrest warrant laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Dagdag pa ni US Secretary of State Rubio, politicized o namumulitika umano ang ICC. Mali rin ang claims o pahayag nitong may lubos itong kapangyarihan para makapagsagawa ng investigasyon, maghain ng mga kaso at i-prosecute ang mga mamamayan ng Estados Unidos at mga kaalyado nito. Pag-abuso umano ito sa kapangyarihan at panghihimasok sa sovereignty at national security ng Amerika. Bago ito, nauna nang nagpataw ng sanksyon ang Estados Unidos laban kay ICC's Chief Prosecutor Karim Khan, dahilan para mawalan ito ng access sa kanyang email at naka-freeze na rin ang kanyang bank accounts. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Rosalie Coz.